Sa bagong gawang bypass ng Gentry at Tanza. Dito nga ang daan ko papasok sa aking trabaho. Ito kasi ang mabilis na ruta papuntang Metro Manila. Dahil doon marami nang dumadaang motorsiklo at mga sasakyan dito. At hindi na iiwasan yung iba na sisiraan. At ang madalas na uubusan ng gasolina. Pero itong si Idol naputulan ng kadena. Kaya naman ako'y napahinto at akin siyang binalikan para siya ay tulungan. Noong malapit na ako, agad ko naman siyang pinuntahan para makita kung anong kondisyon ng kadena niya. Kung pwede pa nga itong gamitin sa kabila ng pagkaputol nito.
Ah, sir. Kinain. Ah, ayaw matanggal? Matigas, ayaw matanggal dito? Impakin natin.
Dahil ipit talaga ang kadena sa pagitan ng sprocket at swing arm ng motor. Kaya ang hirap nito alisin. Para mabaklas, luluwagan ko na lang ang kanyang tornilyo para sa kanyang rear axle. Para sa mabilisang gawa, gagamitan nga natin to ng impact wrench.
Meron na? Ay, nako. Hindi na pala mababalik yan, oh. Bungi na eh. Kaso may pamputol ako dito, sir. Kaso walang lock. Wala rin lock. Ay, matanggal. Impakin natin. Ay, wala pa akong battery. <laughs>
Ang napansin ko lang sa kadena ni Idol, sa kabila ng pagkaputol nito, hindi na rin ito magamit kasi naman yung buong kadena bumengkong na. Iiksi na rin kung puputulin ko pa.
Ayun. Ay ba maangat yan? Ay, matanggal. Tingnan. Ito na lang. Luwagan lang natin. Ay, umiikot. Ayun. Ay, ito na lang, sir. Ito na, tanggalin natin bolt. Ayun. Paano yan? Wala tayong lock niya. Hindi na to kakasya, sir, pag binalik natin. Mixi na. May pamputol ako dyan. Kaso mahaba to. Tsaka baluktot na rin. <laughs> Ayun oh. Madidisgrasya ka nito, <laughs> sir. Pag binalik natin yan. Gusto mo itulak na lang kita sa malapit na shop. Ano?
Malapit dito shop, sir.
Asa ka ba pupunta?
Sa kon po, Cavite City.
Ah, tara. May marami tayong madadaanan. Dito sa Oo, banda. Dito ata sa vulcanizing, dyan banda. Meron dyan eh.
Dahil wala na nga pag-asa para maibalik pa yung kadena ni Idol. Kung maibalik ko man, baka magkaroon pa ng disgrasya. Kaya nagdesisyon na lang ako na itulak siya sa malapit na motorcycle shop. At hindi rin matatanggap ng konsensya ko na iiwan ko na lang siya dito. Pagkatapos ko nga maibalik ang aking mga gamit, dali-dali na nga kaming umalis para magtulak. Sa Cavite City pala pumapasok si Idol at bigla nga ako napahanga na siya pala ay isang Philippine Navy. Thank you, thank you sir sa pag-serve sa ating country.
Game.
Habang tinutulak ko na nga si Idol, meron sumingit na motor sa ating kaliwa at ako'y nabigla kasi medyo mabilis ang takbo niya. Pakaliwa kasi kami at pwede kaming magbanggaan. Nung pumasok na kami sa highway ng Tanza 13 Martires Road, may natanaw kami isang motorcycle shop. Huminto nga kami at nagtanong pero wala silang binebentang kadena.
Ayun. Ah, meron yan. Sir, may kadena kayo? May tao? May tao? Bantay? Topo! Ha? May kadena? Walang kadena? Wala daw sir, doon tayo.
Dahil walang available na kadena dito sa unang shop na aming pinuntahan, kaya naman maghahanap ulit kami.
So turok tayo mga lodi. Meron dyan sir, sa kanan.
Sa pangalawang paggawaan na aming pupuntahan, magbabaka sakali kami. Baka may kadena silang binebenta na tugma dito sa motor ni Idol.
Dito, dito.
Pasok pa yata kayo, sir.
Ha?
May pasok pa yata kayo, sir.
Sige, okay lang, okay lang yan. <laughs> Meron? May pasok ka pa sir? Ah, doon sa Coast Guard?
Sa Sangley po, sa PN.
Ah, Philippine Navy? Oo, yan. Shout out. <laughs> Okay, sir.
Salamat talaga.
Oo.
Sa puntong ito mga idol, ako nga ay nagpapasalamat dahil meron silang kadena at higit sa lahat tugma sa motor ni Lodi. Kasi kung nagkataon ay wala pa rin, baka nga mapunta pa kami ng 13 Martires Cavite.
Ikaw na magkakabit sir?
Akala ko nga si Idol pa yung magkakabit sa kanyang kadena. Wala kasi siyang makitang mekaniko na available dito. Kasi kung wala talaga magkakabit, ako na lang. Kumpleto naman kasi ang dala-dala kong gamit. Dahil meron naman ang lahat ng shop na ito mga Lodi. At hindi na rin ako mangangamba at magdadalawang isip na iiwan siya. Dahil dyan ako ay magpapaalam na sa kanya.
Ano sir? Dito na ako. <laughs> Oo.
Opo, maraming salamat talaga, sir.
<laughs> Sige sir, okay lang, okay lang, okay lang, okay lang. Sige sir.
Bago pa nga kami maghiwalay ng aming mga landas mga Lodi, bibigyan ko nga siya ng pangmalakasan nating sticker. At sa pagbunot ko, nahulog pa nga yung isa.
Ay, ay ito sir. Ayan. <laughs> Oh, sige sir, sige sir.
Maraming salamat, sir.
Ingat. Thank you, thank you sa pag-serve sa ating country. <laughs>
Napakasarap talaga tumulong. Hindi nga matutumbasan ng kayamanan ang kasiyahan na nararamdaman ko.
Ingat, sir.
Sige sir, thank you. Ingat, ingat. Sige.
So this is LightMoto, the wiring moto vlogger mga Lodi. Ride safe at God bless sa ating lahat. Share nyo naman itong video para maging inspiration sa iba.